Narito ang labindalawa pinakakaraniwang panaginip tungkol sa tubig at ang kanilang mga kahulugan. At syempre, ang pinakaabangan ng lahat, ang mga lucky number sa lotto na konektado sa iyong panaginip sa tubig. Isa, malinis na tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan na maayos mong nakokontrol ang iyong emosyon at damdamin. Dalawa, maruming tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan na hindi mo maayos na nakokontrol ang iyong sarili at damdamin. Tatlo, kumukulong tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan na ikaw ay pagod o stress. Apat, tubig na malalim sa panaginip ito ay nangangahulugan na may mga gagawin kang desisyon sa buhay na dapat mong pag-isipan ng mabuti. Lima, tubig na kung saan makikita ang iyong refleksyon sa panaginip ito ay nangangahulugan na dapat pahalagahan mo ang iyong sarili, tanggapin mo ito at ipagmalaki. Anim, naliligo sa tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan ng paglilinis o pagbabago sa iyong buhay. Pito, nalulunod sa tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan na may darating na suliranin sa iyong buhay kaya dapat kang magpakatatag palagi. Walo, lumalangoy ka sa tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan na may mga pagbabagong darating sa iyong buhay na kailangan mong harapin at tanggapin. Siyam, umiinom ka ng tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan ng pangangailangan para sa nutrisyon, kaalaman, o emosyonal na pagpapasigla. Isa zero, tumatawid ka sa malakas na agos ng tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan ng pagsusumikap upang makaraos sa mga pagsubok o hamon sa buhay. Labing isa, tubig sa gripo sa panaginip ito ay nangangahulugan na may kakayahang makontrol ang damdamin at mapili kung alin lamang ang emosyon na nais na ipakita sa mga tao. Labindalawa, nag-igib ka ng tubig sa panaginip ito ay nangangahulugan ng iyong pagiging mapagkawanggawa at handang tumulong sa mga nangangailangan sa iyong paligid. Kung kamakailan lang ay nanaginip ka rin ng tubig, baka ito na ang senyales ng kapalaran para sa iyong taya. Huwag palampasin ang swerte ngayon, i-comment mo sa ibaba ang iyong panaginip. Para makuha pa ang iba pang mga lucky codes mula sa iyong mga panaginip, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ang numero para sa panaginip na tae, tatlumpu't anim. Panaginip dalawa Lotto Numbers. Dream ko, jackpot mo.